Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Diane Marie Santos o Rejoice Rivera ay nakilala ng publiko nang siya at ang kanyang grupo ay lakas loob na nagpictorial sa Roxas Boulevard sa Maynila noong two thousand four. Si Rejoice kasama ang labing siyam na mga kababaihan ay tinawag na Baywalk Bodies. Ang mga ito ay nagbibigay aliw sa mga tao sa pamamagitan ng pinagsamang pagsasayaw at pagkanta. Ang grupo ay unti-unting nakilala dahil sa kakaiba nilang estilo ng pag-e-entertain. Kung ang ibang tao na may konserbatibong pananaw sa buhay ay magtataas ng kilay sa trabaho ni Rejoice, para naman sa mga taong personal na nakakilala dito, ang sexy star ay isa sa mga mababait at masayahing tao na nakilala nila. Ang kanyang sariling ina ay inilarawan ito na napakatatag. Ayon kay Nieves, nang pumanaw ang kanyang asawa noong two thousand seven, bagamat si Rejoice ay pangalawa sa tatlong magkakapatid, siya ay lakas loob na nagtrabaho para matulungan ang kanyang ina at maibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Si Rejoice ay naiulat na naging waitress at bagamat hindi kalakihan ang kanyang sahod, ay masaya na rin ito na meron siyang naiiuwing pera. Hindi naiulat kung kailan siya na-discover, pero ang malinaw ay habang abala siyang pinagsisilbihan ang kanyang mga gutom na customers, isa sa mga ito ay isang talent scout. Ang taong yun ay sinabi na sa ganda at malakas na dating ni Rejoice ay pwedeng-pwede itong maging artista. Pagka-uwi niya noong araw na yon sa kanilang bahay ay ibinahagi ni Rejoice ang balita sa kanyang mga magulang. Pero ang idea ng pag-aartista ay hindi nagustuhan ng mga ito. Ngunit dahil sa desperadong pagtatangka ni Rejoice na makaipon at makatulong sa mga gastusin sa kanilang bahay ay hindi na nila ito napigilan. Ang dalaga ay nag-audition at sa pinagsamang ganda at talento na kanyang ipinakita, siya ay kaagad natanggap. Siya kasama ang ilang mga babae ay tinawag na Baywalk Bodies. Noong two thousand seven, sila ay nagpictorial sa Roxas Boulevard na kaagad namang nakatawag ng pansin hindi lamang ng locals doon pero pati na rin ng mga otoridad. Ang lahat ng miyembro ng Baywalk Bodies ay dinala sa presinto, pero pinakawalan din sila nang maipakita ng kanilang manager na meron silang permit sa photoshoot. Kasabay ng pag-usad ng karera ni Rejoice, ang kanyang ama naman ay naaksidente habang ito ay sakay ng kanyang bisikleta. Ang nangyari dito ay naging dahilan kung bakit mas pinag-igi pa lalo ni Rejoice ang pagtatrabaho.
Ngunit nadismaya siya sa kanyang ama dahil natuklasan nito na ang nirerespeto niya palang padre de pamilya ay merong itinatagong ibang pamilya. Kahit masakit at nakakagulat ang ginawang pambababae ng kanilang ama, ang kanilang buong pamilya ay nagawa itong mapatawad. Ngunit ang kanilang pagmamahal at kapatawaran ay hindi naging sapat dahil natuklasan ng ina ni Rejoice na ito pala ay may balak ng pumunta ng Dubai upang makasama ang kanyang kerida. Nagkaroon ng pagtatalo at komprontasyon pero sa kalagitnaan ng kanilang sigawan, si Mister Santos ay bigla na lamang natumba. Ito ay tinangkapang dalhin sa ospital ngunit wala na rin nagawa ang mga doktor dahil ito ay dead on arrival. Sa kabila ng pag-usad ng kanyang karir, iilan lamang naman ang nakakaalam sa pinagdadaanan niya. Habang tahimik niyang pinagluluksa ang nangyari sa kanyang ama, sa mga sumunod na taon ay mas lalong niyakap ni Rejoice ang role niya na isang breadwinner. Mas lalo niyang pinag-igi ang pagtatrabaho. Hindi niya tinanggihan ang mga out-of-town shows at kahit ang mga T V guestings. Ang kanyang pagsisikap ay nagbunga naman nang makatapos ang kanyang bunsong kapatid sa kolehiyo at naibibigay na rin niya ang pangangailangan ng kanyang pamilya at minsan ay mas higit pa. Sa pagdaan din ng panahon ay unti-unti nang bumabalik ang dating masayahin na pag-uugali nito. Ang ina niyang si Nieves ay mas lalo pa naging masaya para kay Rejoice dahil nakakilala ito ng isang lalaking magmamahal sa kanya, si Mark. Sa ganda ng takbo ng kanilang buhay ay wala nang mahihiling pa si Nieves. Noong two thousand ten, sila ay sama-samang nagdiwang ng Pasko at katulad ng inaasahan, si Rejoice ay sinigurado na lahat ng kanyang mga mahal sa buhay ay mararamdamang sila ay espesyal sa pamamagitan ng pagbibigay ng regalo sa mga ito. Ngunit ang kasiyahan nila ay magtatapos nang nakatanggap ng tawag si Nieves mula kay Kisa. Ayon dito, paulit-ulit siyang kumatok sa kwarto ni Rejoice dahil meron silang trabaho. Ngunit kahit anong tawag o text niya ay hindi ito sumasagot. At upang makasigurado na ito ay hindi natutulog, tinawag na nila ang landlady upang sapilitang buksan ang kwarto. Pero sa loob ng silid ay hindi nila nakita si Rejoice. Si Nieves na nooy nakatira sa Paseo del Congreso sa Barangay Catmon ay mabilis na nagtungo sa lugar na tinitirhan ni Rejoice. Doon ay kinontak niya ang lahat ng kaibigan, mga katrabaho at mga taong nakakakilala sa kanyang anak. Pero nang walang makapagsabi sa kanila sa kinaroroonan nito, ay dumulog na sila sa presinto para mag-file ng Missing Persons Report. Nang hindi sila kontento ay dumulog din ang mga ito sa istasyon ng N B I sa Camp Crame para humingi rin ng tulong. Kahit sa dating restaurant na pinagtatrabahuhan ni Rejoice ay pinuntahan na rin ni Nieves, ngunit hindi talaga nila ito makita. Sa loob ng ilang araw ay hindi tumigil ang pamilyang Santos sa paghahanap at sa tindi ng kanyang kalungkutan ay unti-unti na ring napabayaan ni Nieves ang kanyang sarili. Pero kahit tila wala nang kapag-apag-asa na makita si Rejoice, ang pamilyang Santos ay patuloy pa rin na naniniwala na makikita nila itong buhay. Pero nang alas sais ng gabi noong December thirty-one, ang kanilang pag-asa ay mawawasak pagkatapos nilang makatanggap ng isang tawag. Base sa ulat, ang pamilyang Santos ay mabilis na bumiyahe patungo sa morgue dahil ayon sa pahayag ng tao na nasa kabilang linya ay maaaring ang patay na tao na natagpuan ay si Rejoice. Sinabi nito na ang biktima ay nakita sa northbound lane ng Tabong or Tabong Toll Exit na makikita sa exit ng North Luzon Expressway sa bayan ng Guiguinto. Noong una ay hindi siya makapaniwala kaya paulit-ulit niyang kinontak ang cellphone ng kanyang anak. Ngunit nang hindi ito sumasagot at nagre-reply, mabilis na bumiyahe si Nieves patungo sa lugar kung saan dinala ang labi ng babae. Nang makarating siya sa morgue ay doon na siya napahagulhol dahil nang buklatin niya ang tela na nakabalot sa labi ay positibo niyang kinilala ito na si Rejoice. Ayon kay Nieves, isang daang porsyento siyang sigurado na ang bangkay ay sa pangalawa niyang anak dahil sa kasuotan nito. Ang biktima ay nakasuot ng maong short pants, dirty white striped long sleeve shirt, puting rubber shoes, may hikaw din ito sa ilong, dila at tenga, kaya kaagad niya itong nakilala. Ang pamilya ni Rejoice ay hindi makapaniwala na merong taong kayang gumawa noon sa kanilang mahal sa buhay dahil para sa kanila ay wala silang kakilalang tao na may galit o kagalit nito. Kaya palaisipan at isang malaking misteryo ang nangyari dito. Ang nangyari kay Rejoice ay kaagad kumalat sa radyo at telebisyon. Noong una ay naging limitado ang impormasyon tungkol sa nangyari sa biktima, ngunit kalaunan, si Lito de Guzman na manager ng Baywalk Bodies ay sinabi na kalunos-lunos ang sinapit ng isa sa kanyang mga alaga. Ayon dito, ang bangkay ni Rejoice ay natagpuan ng dalawang security guards na sina Rory Laxi Muhammad Ali Kasin at Armando Ladlad na nooy nagpatrolya sa N L E X. Habang ang lahat ng tao sa buong mundo ay masayang ipinagdiriwang ang bagong taon, ang pamilyang Santos naman ay mas piniling ipagdiwang ang New Year two thousand eleven sa tabi ng kabaong ni Rejoice. Nang matapos na ang selebrasyon, ang pamilyang Santos ay nakatanggap ng balita na lumabas na ang resulta ng autopsy report. Ayon sa medical examiner, ang tumapos sa buhay nito ay isang tama ng baril na tumama sa kaliwang mata ni Rejoice na tumagos sa kanyang ulo. Meron din itong mga galo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa pagtatanong ng mga imbestigador sa mga tao sa N L E X, merong ilang saksi na nakapagsabi na nakita nilang itinapon ang labi ng biktima. Ngunit dahil sa bilis ng pangyayari at dilim ng lugar ay hindi nila nagawang makuha ang plate number nito. Ang mga imbestigador ay kaagad in-interview ang mga taong malalapit kay Rejoice para makakuha ng clue. Si Nieves ay sinabi na noong gabi ng December twenty-eight, two thousand ten, sila ay pinaluwas ni Rejoice at dinala niya ang A T M nito dahil ang sasakyan ng sexy star ay nasira.
Nang sila ay magkita-kita ay agad nitong dinala ang kotse sa pagawaan at silang mag-iina ay dumiretso sa mall. Doon ay masaya silang namili ng iba't ibang mga gamit. Nang sumapit na ang alas diyes ng gabi, sila ay bumiyahe na pabalik sa kanilang bahay pero bago sila tuluyang maghiwalay, ay nabanggit pa nito na pag siya ay nakauwi na sa kanyang apartment, ay hihintayin pa niya si Kisa dahil sila ay nagkasundong manood ng sine. Si Kisa ay miyembro din ng Baywalk Buddies at ito ay kasama din ni Rejoice sa apartment. Ngunit si Kisa na sana ay isa sa mga taong maaaring makapagbigay linaw sa nangyari ay hindi na makita ng mga otoridad. Sa statement naman ni Nieves ay binahagi nito sa mga imbestigador na noong December thirty-one pa pala ay meron nang nagte-text sa kanya na si Rejoice ay patay na at ito ay matatagpuan sa N L E X. Ang taong nagpadala ng mensaheng iyon ay hindi nagpakilala. Ngunit sinabi nito na ayaw na niyang magbigay ng anumang impormasyon dahil ayaw nitong madawit sa krimen. Ibinahagi ni Nieves na sinabi ng taong yun na ang nobyo ni Rejoice ay di umanong nagseselos sa isang tao na nakakulong. Sa desperado niyang malaman kung may katotohanan ang sinasabi nito ay nagreply siya. Nang hindi ito sumasagot ay tinawagan na din niya ang numero, pero pinatay naman siya ng cellphone. Dahil sa mga nabanggit ni Nieves, ang sunod na gustong kausapin ng mga otoridad ay ang sinasabing nobyo ng biktima. Ngunit ang problema, ayon sa talent broker ni Rejoice na si Dennis Fernando, ay naghiwalay na ang dalawa. Pero ibinahagi niya na bago makitang patay ang biktima ay nagpaalam pa si Rejoice sa kanya na makikipagkita sa ex-boyfriend nito. Bagamat ang mga impormasyon na kanilang nakukuha ay itinuturo sila sa ex-boyfriend nito, ayon sa mga imbestigador ay hindi naman nila isasantabi na ang motibo sa krimen ay maaaring pagnanakaw dahil noong nakita nila ang bangkay ni Rejoice ay nawawala ang wallet at kahit isang I D ay wala silang nakita. Kung nag-aabang ka na sundan ng mga otoridad ang lead na maaaring may kinalaman si Kisa o ang ex-boyfriend ni Rejoice sa nangyari sa kanya, ay huwag ka nang umasa. Dahil ayon sa mga ulat na lumabas, noong January twenty-five, two thousand eleven, wala pang isang buwan pagkatapos matagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Rejoice, ang mga otoridad ay sinabi na maliwanag pa sa sikat ng araw ang lahat. Ang kanilang itinuturing na sospek ay ang magkasintahan na si Raymond Dominguez at Katrina Pola. Kung ikaw ay mahilig manood ng balita at updated sa bawat pangyayari sa bansa, maaaring pamilyar ang mga pangalan na yan sa iyo dahil si Dominguez ay ang leader ng sindikato na nangkakarnap ng mga sasakyan at ang pangalan niya ay sumikat nang biktimahin niya ang car dealer na si Venson Evangelista. Ibinahagi ng mga otoridad na hindi na nila kailangan pang tingnan ang anumang anggulo dahil para sa kanila ay case closed na ang nangyari kay Rejoice dahil meron silang saksi na kinilalang si Alfred Mendiola na naiulat na kanang kamay ni Dominguez. Sa sinumpaang salaysay nito, sinabi ni Mendiola na si Rejoice ay dating kasintahan ng kanyang boss kahit ito ay nakakulong pa sa Bulacan Provincial Jail.
Ang biktima ay di umanong madalas dumalaw sa kulungan kahit si Dominguez ay naiulat na karelasyon pa ang isa pang sexy star na si Katrina Pola. Noong gabi ng December twenty-nine, two thousand ten, sinabi ni Mendiola na pinasundo ng kanyang boss si Rejoice sa taong nagngangalang Joel bandang alas dos ng madaling araw. Pagkalipas ng ilang oras, siya ay di umanong ginising ni Joel. Ibinigay nito ang susi ng sasakyan at isang cellphone. Bilang kapalit ay binigyan niya si Joel ng sampung libong piso mula kay Dominguez. At bago sila maghiwalay ay di umano'y sinabi nito na mahirap palang pumatay ng harapan. Pagkalipas ng ilang araw, sila ni Joel ay muling nagkita at inamin nito na siya ang di umanong pumatay sa sexy star. Ayon sa kwento ng driver, inutusan siya ni Dominguez na sunduin si Rejoice. Sa pag-aakalang siya ay dadalhin sa kulungan para makipagkita sa kanyang nobyo, ay nagulat na lamang si Rejoice dahil tinutukan siya ng baril ni Joel at pinalabas ng sasakyan. Sinabi ng driver na nagmakaawa ito ngunit wala na siyang magagawa dahil gusto niya lamang gawin ang kanyang trabaho kaya tinapos niya ang buhay nito. Idinagdag ng star witness na si Mendiola na noong December twenty-seven, two thousand ten, nang siya ay dumalaw sa kulungan, ay naabutan niyang nagtatalo sina Dominguez dahil sa di umano'y hinawaan ng kanyang boss si Paula ng S T D. Sa tindi ng pag-aaway ay pinigilan niya ang magkasintahan na magtalo dahil ayaw niyang makuha ang atensyon ng warden. Ngunit isang kataga ang di umanong binitiwan ni Dominguez na nakatawag ng kanyang pansin. Sinabi nito di umano na para matigil na ang kanilang pag-aaway ay ipapapatay na lamang niya ang punot dulo ng kanilang problema. Sinabi ni Mendiola na ang plano ay sinang-ayunan ni Paula. Nang makuha ng mga otoridad ang sinumpaang salaysay ni Mendiola ay sinabi ng mga ito na hindi pagnanakaw o ex-boyfriend ni Rejoice ang may sala sa nangyari. Bagkus, ang rason kung bakit iniligpit ang sexy star ay dahil di umano sa selos. Para sa mga imbestigador, ang kaso ay resolba na at maaari na nilang sampahan ng kaso ang magkasintahan na sina Dominguez at Pola. Ngunit bago pa man umusad ang proseso, si Mendiola na itinuturing nilang star witness ay natagpuang patay noong May six, two thousand twelve. Kaya ang investigasyon ay back to zero na naman, kahit ang sinasabing gunman na si Joel ay nawawala din. Sa pagkamatay ni Mendiola, ang mga otoridad ay hindi masampahan ng kaso sina Dominguez at Pola. Dahil sa wala silang makuhang malakas na ebidensya na magpapatunay, kinalaman talaga mga ito sa pagkamatay ni Rejoice. As of this recording, ang kaso ni Rejoice ay isang misteryo at maituturing na isang cold case. At maaaring ang nangyari sa kanya ay habang buhay ng mababaon dahil ang tanging tao na itinuturing na may kinalaman sa nangyari na si Dominguez ay naiulat na namatay noong two thousand twenty-one dahil sa cardiac arrest.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.